Oo, oh, ay, ay, ay. Tubig, tubig lang. Kaya pa?
Teka, teka.
Hindi na kaya. Siyempre, do-document namin to. Alam mo ta ka?
Yun. Namumutla, tapos mapula yung mata mo. Mapula nga, mapula nga.
Totoo?
Oo, oh, totoo. Pakita natin. Baka sabihin.
Hindi tayo bukas. Kaya mo na. Kaya!
Matagal kong pinaghandaan itong araw na to na Moto Tiangge. Kaya lang, bumigay na rin ang aking katawan. Kailangan na ng pahinga. At bago mangyari yan, eto muna ang mga nangyari.
So, dito tayo ngayon sa Pasig kasi uh, makikijoin tayo sa Makina Moto Tiangge. Kumbaga, naging panata na natin to na mag-join sa ganito para masuportahan natin syempre yung mga brands natin. So, nandito sila lahat syempre para mag-display ng kanilang mga products. Okay? Enjoy lang natin tong araw na to. Wala tayong ibang gagawin kundi ipakita lahat ng magaganda rito. Yon, salute po sa lahat ng mga sponsors and syempre lahat ng mga brands na nandito. Mabuhay kayo. Saan tayo daan? Pa-entrance. Tara. Syempre, first destination natin, Evo!
One, two, three.
Prism!
Number one.
Hindi namin mahanap yung T R C. Ito, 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 tara, tara.
Ikaw lang hinahanap ko din.
T R C tayo, tara. Kumuha na tayo, boss! Kumuha na tayo ng shock.
Oy, shoutout nga pala. Binabati ko ang isang teamkatagumpay. Mabuhay ka hanggat <laughs> hanggat ano, hanggat hanggat hindi mo na-achieve ang fifty million followers.
Ano? Tuloy mo. Yan.
Alam mo si KaTagumpay, kunyari magbablog tayo.
Yan, yan, yan.
Meron tayo, meron kami mission ni Warren.
Ano?
Pupunta kami sa T R C.
Hmm.
Eh, kasi ako na lang kasi, ambassador.
Ah.
Wala man lang T R C nakakabit.
Wala.
Eh,
Eh, sabi mo kasi, ang ika ikakabit yon sa pinakabago mong magiging alaga.
oo nga.
Oh.
Kaya lang, pag dumating yon, tatlong buwan na naman yan.
Hindi, hindi.
Tagal.
Ka same.
Hindi, kukuha na ako. Ito na lang.
Ito, four-pot caliper front.
Kailangan ko ng shock. Nasa T R C tayo, ha. Anong, anong best?
Ito, rear. Tignan mo muna kasi to, Jay.
Uy, danyan ah.
Adjustable ng preload tsaka compression.
Ano-ano kulay nito available?
Marami. Black, red, silver, uh, gold. Bagay yun kung nandoon pa sa'yo si Jopay.
Tapos, sa, sa mags.
Ito pa. Pang Vespa.
Ah, pang Vespa.
Yes.
Premium yun ah.
Vespa.
Anong, anong sa mags? Mags, mags.
seventeens.
seventeen.
C N C lahat yan.
C N C lahat to.
Yes.
Gaan to, sigurado.
X-Max mo, Jay, oh.
Oo nga eh.
Ayan, X-Max.
So, pang X-Max.
N Max, N Max.
N max.
N max seventeens din. Malaysian kasi tayo.
Manipis eh.
For the next month, maglalabas na tayo ng fourteen.
Yan.
Anong kulay ba? Meron sa iba.
Mags.
Mag-isip ka, mag-isip ka.
Silver.
Ganito kulay ng mags ko.
Oo nga eh.
X-Max. Chameleon.
Dapat gagalingan mo yung pagpili ng kulay.
<laughs> Tama, dapat.
Diba? Ilan to? Isa lang?
Silver caliper.
Di ba dalawa yan?
Front pa lang to.
Front pa lang.
Front. Ngayon, ang rear niyan,
Hey! <laughs> Mabubuo na. Wala pa yung motor.
brake hose.
Boss J. Ano motor yan? Emma?
A D B, mga bumili, papa-install.
May mga available din tayong brake hose.
Oy, brake hose.
Nice to see you again, ha?
Okay na, yeah. Nice meeting you.
Yeah, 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 yeah.
Final na, final na. Ito yung magiging mags natin. Yeah.
Grabe, N MAX mo, magma-Malaysian build ka na rin?
Hindi.
Ano?
Touring.
Touring. Bagay.
Touring build.
Touring to eh.
Yung Malaysian pairing touring, di ba?
Yes.
<laughs> Ay, putek.
Hindi natin ginaya, guys. Tinaray natin pumunta kanina sa event. Hindi kaya. Kala ko kaya.
Ang angas-angas mo pa man din sa video. Tapos di mo pala kaya.
Eh, kasi nilalagnat na tayo nung pag, pag-alis natin ng Laguna.
Oo.
Eh, syempre, trabaho to eh. Kailangan nat...
Oo, yun. Namumutla po. Oh.
Trabaho to eh. Kaya naman. Kaya lang baka mag-collapse tayo doon. So, dito tayo ngayon sa Seda. Two days naman yun. Ito lang kasi malapit na hotel.
Ah, pahinga. Pahinga muna.
Pahinga muna tayo. Pero mamaya kapag naka-idlip tayo, kasi hanggang alauna naman daw yung event, makabalik tayo mamaya.
Pugod.
Tapos bukas, balik ulit tayo. Kasi meron pa tayong mga hindi napupuntahan.
Laban.
Napuntahan lang natin kanina, Evo, P R C,
P R C. Yun.
hindi, Prism.
Ah, Prism. Yun lang.
Yan, yan lang yung mga nakapuntahan natin.
Tatlo lang.
Tapos nagpaalam na ako kay Jero kasi wala na, palaglag na ako. Hindi, hindi na kaya. Kilala ko yung sarili ko.
Pahinga muna.
Pahinga muna tayo, kuha muna tayo ng lakas. Tapos bukas trabaho ulit.
Bukas ulit. Hmm.
Oo, oh, oy, ay, ay. Tubig, tubig lang.
Kaya pa?
Hmm, tubig lang.
Teka, teka. Teka lang. Kuya, yung masama pakiramdam mo. Videoan mo ako. May may plastic yung ano.
Ay na, nagpa-vlog ka pa. Hype. Kaya.
Teka, teka, teka. Ito na, ito na, ito na.
Tubig lang, tubig. Siyempre, do-document namin to. Diba? Kunwari may sakit. Alam mo ta ka?
Tulog muna, tulog muna. Namumutla, tas mapula yung mata mo.
Hmm?
Mapula nga, mapula nga.
Totoo?
Oo, oh, totoo. Pakita natin. Baka sabihin, scripted eh.
Okay.
O yan o, oh, namumula o. Pahinga muna yan guys.
Pahinga muna.
Laspag.
Kaya? Dito tayo bukas.
Uh,
Kaya muna. Kaya.
Guys, madilim na. Masama pakiramdam ni Kuya. Iyan muna natin ang gamot. Katulog na eh. Kuya, ano ka muna ng gamot? Oh. Oh. Ngayon na. Para tuloy-tuloy. Para makasabak tayo bukas. Kaya, kuha na tubig. Oh. Ayan, documented to. Kitang-kita mo yung mukha mong malungkot. Okay na? Oo. Kaya mo ba? Sabi ka lang pag may kailangan na. Ayan, pahinga muna yan.